Assalamualaikum sa mga brothers and sisters in Alpha Mega in Soxargen Region. So this is your regional director, si Buging de los Santos, uh, live karon sa Bombo Radio Corona. Good morning! Ba, Kumusta <laughs> ikaw? <laughs> Hal ano sa Manila? Kasubong ari ka na di sa Corona Yes, fresh from Manila. Opo, <laughs> dumating po na. Ay, mga salamat, Ginwa Buging ha. Obviously wala pa ikaw, galing ka pa Opo. No, uh, nag... po. Okay. Uh, mm -hmm. yes. so, uh, kumusta? o, <laughs> oh, Ari, okay, Mano. Kaya nga pa salamat din kami ha, sa partnership na to. Now, this is actually the first year na uh, diri ang apo maging partner naman no, sa aton nga dugong bombo. So, sa so, pag-approach ko sa imo, ano nagsulod sa mind mo? Mga awla ka naging hindi, man? <laughs> uh, actually, as uh, a uh, part ng uh, community service or ang Alpha Phi Omega is really committed Uh, on serving the people or the community so isa a pinaka tradition sang Alpha Phi Omega is to always um, donate uh, or organize a blood donation drive every year so we normally do that every February every December or any month na uh alam namin na kailangan like uh during um uh, uh yung mga um, panahon nga may ara nga mga dengue so di ba kung may dengue grabe ang blood transfusion nga kinahanglanon sang kada uh, pasyente and even ang mga community nga taas ang rate sang mga ginadialysis so ang aton nga dugo nga mga madonate through sa efforts sang Alpha Phi Omega gina hatag naton ina uh, sa Red Cross in partnership with the Red Cross or any LGU. So sang nag-send ka sang email sa akon ma'am, I was really happy because hindi na lang organization subong or mga health organization ang nag- uh, si, naga uh, organize ang blood donation but also radio stations like Bombo Radio madamo nga uh, salamat for that hard to serve ng maging partner nyo man kami sa umalabot ninyong uh, um, blood donation drive, which I think it will happen in 25 cities simultaneously. Opo. Uh -uh. And um, so I am here. I will see you on the 15th. And um, may mga donors kita nga gin-inform okay. uh, to attend. And hopefully, no, nga, hindi sila ma ano hindi sila manalaw, mangisog <laughs> sila kay di syempre ang ayun nga sabi nga a little pain is a gain to save life. oo oh sakto pero ikaw personally man po gain naka try ka na nga mag donate yes sa po. dugo yes so, po i am a regular donor wow. i started my blood donation um A uh, commitment when I was in Dubai a few years ago. Okay. Kay, even in Dubai and even in abroad, ang mga brothers and sisters of Alpha Phi Omega is organizing in partnership with the uh, government hospitals in uh, that that location to organize a blood donation. Kasi amo na ang pinakahapostgate ng gabald nga mga services that we can give back to our community. Uh. Mm -hmm. Wow well, nice to hear ano and uh, I know a very proud gid no ang inyo sini nga uh, brothers and sisters sa uh, alpha pe omega and I know sa mga uh, kabatan-unan nga naga pamangkot no nga, nga gusto gid nila magsiling ka nga apo gani why nga naga join sila amogali ini isa sa mga yes. adlaw himo ninyo no ang magbulig Uh, especially kung may mga kasubong sini ng mga aktibidades hindi lang gali isa no sa kada no may mga initiative gid mo nga magpatigay man sa inyo kaugalingon iya nga uh, blood donation campaign Yes ma'am uh, if you have noticed or pag nasubaybayan ninyo a uh, part of the activities of Cap Danilo de los Santos o Barangay mm -hmm. GPS who happens to be a member of Alpha Phi Omega ara sa iyang activity sa isa ka tuig Or I ma, parang napansin ko March, uh, which is the anniversary of Alpha Omega in the Philippines, and okay. also uh, during December, kasi mm. yun siya ang founding month, or December 16, 1925. So ini siya, every, every year, ginaubragin ni Namon. Mm -hmm. And also, uh, ang ambalgan nilang... Um, may ara kami nga ginatawag na ang dugong apo karugtong ng buhay mo. Wow. Okay. po 'yon. Oh, okay. And um, since uh the Alpha Phi Omega is founded based on the leadership, friendship and service, we really need to lead in many activities that will give back to the community and co while continuing to be a friend to everyone by serving the community. Yan po yun. We are not the fraternity or the organization that your parents warned you about. We are the organization that your parents should motivate you to join. Okay. At least mo, no, ang iban, madula ang mga wrong impression, di ba? May, may aragid ng mga negative connotation, basta mag, ang ginikanan nga na isa Nan, sige, ina-intra sa ina ng mga fraternity, ma, maano ka lang, mapariwara ka lang. So, madula uh -huh. na ina, no? Because sa yes. siningang mga activities. No, kag nayaw kita, no? But si in Region 12 or in Soxargen, ikaw, Subung, ma'am, ang regional director. Aside yes, sini, ano ang inyo siningang mga hilikoton pa sa whole uh -huh. duration po? yearly ang mga activities po sa Apo. Uh -huh. So, Alpha to Omega, uh, before the, the start of the year, we gather and make The product, those are LGU ba lang, may oh. may program, project, and activities that we really have to do it. So, January, we have um, uh, activities, and then February, yun po yung, uh, kasi love eh. So, <laughs> what we do is yung dugo, Oo. Uh -uh. And then on mo Ma on March, may mga simultaneous kami na mangrove planting. Okay. And may mga tree planting kami. And um, all throughout the year, we are not only gathering just to have fun, but we gather for a particular purpose. Like this, uh, recent na mga na mga calamity struck in Davao and uh, Cebu. Uh -uh. Uh, automatic yan siya na na-activate meron po kaming tinatawag na Social Welfare and Disaster na, na committee wherein nationwide, we really tap all our brothers and sisters to come together as one to deliver what needs to be delivered sa kaya naman. We are not Superman. We are no superheroes. But um, We are those organ one among the organization na hindi namon kaya magpabungol bungol pabulag-bulag kung kinahanglanon. Even in the in, even in Corona dal, may mga panahon nga sang niligad nga bulan, napansin nyo may community pantry kami. We're in, uh -huh. we give. ato atubang sang S.M.R.A. Agahatag ag kami mga gulay. Oh, uh -huh. so, my community my community pantry kami and it continues. On December like a uh, in celebration of our 100 years, this December, we have a lot of activities internationally, worldwide. We will be having a uh, simultaneous na mga activities based on sa kaya or sa location. Like in the Philippines, it's a week-long celebration. Meron kaming food feeding sa buong Pilipinas. Dapat, eh, as the regional director in your region, dapat Meron kaming isang parang simultaneous na mga activities na need na i comply. Okay. Though LGU mani ma'am, okay. yung kinahanglan mo mag-report every quarter. Wow. Oo, okay. So you need to perform para hindi ko lalat ang imo region. I and see. we gather every three months before the before our national president and board of trustees to report what is really happening at what has been done in your region. Oh, so with wow. the region magbaba mm -hmm. naman kami bar section. Mm -hmm. So ka organize ang Alpha Phi, Omega. That's why we are really really loud and proud to call ourselves members of one of the most prestigious fraternity and sorority in the country and in the Whole world. Wow, and we are blessed, na no? nga mga partner subong no sa aton sining uh, dagong bombo 2025. Yeah. So, and yeah. we have sang bombo radio Philippines here in Corona Dal na nagapasalamad kami, ma'am na no? sa inyo sining a positive response sa aman invitation. Shampre, this time, not tagaan kuman sang time to invite ang aton sining mga kautura, not only ang. Uh, mga miyembro or brothers and sisters natin sa Apo but sa tanan nga nagamonitor sa mo nga ino pati si si father mo si Kap pa Danilo ya perte gid ang suporta nauna na yes. kaya si ma'am go ahead po Ah, uh, madamo madam nga salamat Bombo Radio Corona Dal, for this opportunity wherein uh, we can show to the community uh, what Alpha Phi Omega is all about. Ginam uh, awag pugid ang tanan nga mag-take part sa isa sa pinaka noble nga community service nga organized and sponsored by Bombo Radio Coronadal or Bombo Radio Philippines ini nga hilikoton um manami gid kag isa siya ka very valuable nga mga mga panahon nga kung sa diin magabalik kita sa aton community by donating your blood ang gamay nga sakit nga pagtuslok sang dagom sa aton nga ugat is ko ina nga pagpasalamat sa mga pasyente or mga tawo nga gakinahanglanon sini kaupod ang iya nga pamilya so ini sa isa ka tuig ka isa lang naton ubrahon sino kita para maghindi nga wala ini bayad kundi ini tagipus halin sa tagipusoon ng na aton pagbulig all you need to do is to make yourself ready aga pa magkadto sa uh, KCC Mall sa ilang venue um, submit yourself for screening para makita naton kag ini siya makabulig man sa aton nga kaugalingon kay maglimpyo ang aton nga dugo kag makabulig kita ang aton nga dugo kabuhi sang iban nga tawo madamo nga salamat eh, uh, bombo Rajo. Wow, salamat gin ma'am and see you on Saturday. Yes, po, see you. Yes oh, po, uh, ginagreet ko gali ang akon mga brothers and sisters in Alpha Phi Omega advance 100 years founding wow. anniversary Ooh. to everyone. Isang siglo na ang apo. Let us continue to always hold the torch of leadership, friendship and service. Maayong aga. God bless us all. Wow.